Good evening, mga kaibigan. Ito, uwi na tayo, mga kaibigan. Masyado ng gabi. 11:30 na ng gabi, mga kaibigan. Pauwi na tayo. Dahan lang tayo dito, mga kaibigan. Palabas na tayo ng highway. Ito, mga kaibigan. Ano na ako? Oo, sasalubungin ata ako ng ano. Oo. Muntik na ako dun ah. Babanggain pa ako ah. Lawak-lawak dun sa kanan ah. Kanan niya. Lasing siguro yun. Marami na talaga si siraulong driver ngayon. Kaya doble-doble ingat tayo, mga kaibigan. Tingnan mo, muntik na akong ano. Ang layo naman ng kabig niya. Papaliko siya, nanggagaling siya dun sa ano, circle ng Tikling. Ang layo ng kabig niya, papunta sa akin. Parang nananadya. Gusto siguro patulan. So, mahirap pumatol, mga kaibigan. Babalikan ko sana eh. Patulan ko sana, mga kaibigan eh. Sasadyain ka pa naman babanggain eh. Ikaw na ang nasa tamang linya eh. Sasadyain ka pang babanggain. Lasing siguro yun. Kasi tinumbok ako, mga kaibigan eh. Buti nakailag ako. Kaya doble-doble ingat tayo ngayong panahon, mga kaibigan. Dami ng mga siraulong driver ngayon. Kaya ingat-ingat talaga. Sige, mga kaibigan, malayo-layo pa yung lalakbayin ko. Bye! Kayo nang humusga.